Ang Panginoon sa pamilya mo sa pamamagitan mo. Those curses sa bawat henerasyon, those spirit, yun ang tatanggalin ng Panginoon na ikaw ang gagamitin. Palagi niyo naririnig dito na kung saan ang panalangin natin ng buong pamilya ang mapunta sa simbahan. Yun din ang panalangin, di ba? Ng bawat isa. Minsan matindi ang nangyayari sa buhay natin na kung saan hindi natin sila madala. Pero alam mo at alam natin na ikaw ang gagamitin ng Panginoon para madala sila dito sa paanan ng ating Panginoon. Amen. Kaya kapag titignan ko to, salamat sa Panginoon dahil pinili niya ako. Pinili niya ang kakambal ko. Sa mga nakakaalam po dito, siya una naging Kristiyano sa amin. Salamat sa Panginoon. Dahil yung curses na meron kami sa bawat pamilya, naputol. Marahil sinasabi ng pamilya mo, magiging katulad ka rin ng tatay mo na dating babayero, magiging babayero ka rin. Hindi, in Jesus' name. Kasi pinili ako ng Panginoon. Kung dati ikaw ay may lahi ka ng kung anuman, pero ngayon meron tayong Panginoon, nawawala yung curse na yun. Dahil pinili tayo ng Panginoon. Amen? Amen. Those curses na galing sa Spirit, oh Lord, ikaw at ako ang gagamitin. Ulitin ko, hindi aksidente kung bakit ikaw ang nasa pamilya mo na ngayon ay isang Kristiyano na. Dahil sa iyo, magkakaroon ng restoration. Dahil sa iyo, magkakaroon ng unity. Dahil sa iyo, lahat ay makakilala sa ating Panginoon in Jesus' name. Amen. Kaya dapat, kapatid, manatili tayo sa presensya niya. Kung ano man ang atake ng dyablo, make sure na you have that wisdom kung paano natin sila lalabanan. Maraming, maraming sinabi sa salita ng Panginoon. Even Paul, sabi ni Paul, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kapatid, ikaw ang gagamitin ng Panginoon para sa iyong pamilya. Amen? And let me continue.